Ayun mga kaidol, good morning po. Good morning po sa inyo lahat dyan, sa lahat po ng mga followers ko. At sa walang sawang panonood. Ayun, kita-kits na naman tayo mga kaidol. Kumusta po kayo dyan? Ayun, sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So ayun mga kaidol, ang gagawin namin ay mamamalo kami mga kaidol dahil hindi muna kami magalaot. Yung basnig, ayun mga kaidol. Oh. So dalawang araw na walang huli mga kaidol, kaya yun, kaya wala akong maipapakita sa inyo mga kaidol. So nandyan po yung basnig. So ibang proseso na mga kaidol kung paano manghuli ng pangulam na mga kaidol. So samahan niyo mga kaidol, samahan niyo ako. At gagamitin namin buya-buya. So abang-abangan niyo na lang mga kaidol. So dating ginagawa namin mga kaidol, yung namamalo kami. Kasama ko po yung si Idol Jimin at si Idol Glaiza. At buya-buya po yung ginagawa namin. So yun ang gagawin namin mga kaidol. Dahil amihan na mga kaidol, baka season na po ngayon ng mga balo. Yun. So dyan lang tayo mga kaidol sa malapit. Yan, kasama ko si Idol Ulay. Siya yung partner ko mga kaidol. At hindi po makakasama si Idol Jimin at si Idol Glaiza dahil ayun, nagabantay kay Idol Jimin dahil may pasok at nag-aaral si Jimin. Yun. So hayaan nyo mga kaidol na ako muna ang inyong kasama mga kaidol. Ayun. Ano? Ano, ready ka na idol? Ready na? Oh, ready na daw. Tara. So ito yung sasakyan namin mga kaidol. Sagwanan. Yan. So baliktad, doon ka sa Holanda eh. So ito yung gamit ko mga kaidol. Buya-buya. So walo yung buya-buya ko mga kaidol. So area na natin dito mga kaidol. Yan, sobrang linaw ng dagat mga kaidol. Oh. Yan. Mga kaidol, tagwa na po tayo. Papunta na po tayo sa ating arihan mga kaidol. Doon po tayo sa spot. Huli na?
Hmm?
Hello nga. Ay mga kaidol, may nanlambat din sa gilid mga kaidol. Kaya, yan.
Pag-ubo tanan. <laughs>
Ay, lalay mo lang yung video lay. Yan, huwag mo ikot-ikutin yan, ganyan yan. Yan. Videohan mo yung mga ano lay, yung view, dandahan lang, ganun, ganun. Tingnan mo lang. Yan. Tingnan mo siya. Hindi pag namatay yung ano, hawakan, tundukin mo lang yung screen. Iilaw yun ulit pag namatay. Namatay wala.
Wala.
Ah. Okay, ito sa akin. So, yun mga kaidol, doon po tayo mag-arya. Magasagwan tayo mga kaidol. Sobrang linaw ngayon mga kaidol. Ang linaw-linaw ng dagat.
Anong nilong?
Ito.
So yun mga kaidol, dito kami sa harap. Lapit lang tayo mga kaidol. Dito lang kami sa tabi ng ano, isla namin. Yan. Si prepare na namin mga kaidol. Tama na yan, Lay. Dalaga pa naman, Lay. Dalaga.
Harap pukot. Buya.
Yes, tambok ng kagi. Abang-abangan na natin mga kaidol. Tingnan na natin, abang-abangan natin. Yan, nandoon mga kaidol yung buya-buya. Tapos na pa ako nagarya. So, hindi sa malay. So yun mga kaidol, naantay ko lang po yung buya-buya ko na kainin ng ano, balo mga kaidol. So nakalutang na po yung aking mga buya-buya mga kaidol. Andun po sila. Yan. Sana kakainin mga kaidol. Para may pangulam. Yan, kasama ko si Idol Ulay. Siya yung partner ko mga kaidol. Mga kaidol, nakadali nito ng isang piraso. Sana madagdagan pa para may pangulam, maraming pangulam mga kaidol. Yan, antayin na natin yung ibang buya mga kaidol. So isang buya na kinain. Kung madagdagan to mga kaidol, uwi na rin tayo. Pangulam lang naman mga kaidol, hindi naman pambinta. Yan, so shout out lahat sa mga followers ko dyan, sa walang sawang panood. Thank you po. At palagi kayo nandyan. At sana sa buti kayong kalagayan. Yan, at always safe. Yan mga ka-idol. Sir Vic, Ramon Castro, at sa lahat ng mga bagong followers. So walang sawang pagsasalamat sa inyo mga ka-idol. Yun no. So abang-abang mga ka-idol, antayin na lang natin kung kainin niyo iba mga ka-idol. Okay, ilay. Ayun na tayo mga ka-idol. Pag ano mo konti eh.
Ayan, bubo. Ang taas, putol.
Ano na
Ang taas.
Day. Okay.
Ito yung pamain mga kaidol, pusit. Yan. Sana makadali tayo. Pang one time to mga kaidol, pag may huli, uwi agad para may pangulam. Kasi walang ulam pa yung si Idol Grace at si Idol Jimin. Yan yung mga kaidol, oh. Yan. Arya ko na mga kaidol. Yung tasanahan. Sini. Taas mo. Paduko mo konti, paduko. Yan. Yan na. Sana makadali mga kaidol. Sarap pa naman yung sabawin yung ano. Yan mga kaidol. Yan, pain ko mga kaidol, oh. Pusit. Yan. Ito, ano mo. Hindi na may balay. Ang biglang kainin. Yan tayo mga kaidol. Layo-layuin natin. Ka.
Panangain mga kaidol, wala pa. Sit mga kaidol. Ilang ulo. Kita lay. Idol. Sana makadali kami para may pangulam. Mga kaidol. Sobrang init mga kaidol. Napakinain yung iba mga kaidol. Oh, idol. Kabila. Ang kinain na. Eh, wala na pala itong taga. Open mo na, lay. Idol, baka mo. Kinain na, kinain na. Mga kaidol. Diyan mo yun, lay. Diyan mo. Diyan mo, dali. Sabi ko sa'yo, lay. Yan ang sabi ko sa'yo, lay. Kanina pa yung kinain, lay. Ari natin ulit, lay. <laughs> Ako na magkuha, lay, ha. Diyan mo lang. Ah! Mga idol. Diyan mo. Ayusin mo. Magupo ka dun. Para maklaro. Mga idol. Pagbalikot. Dali na mga ka-idol. Dali. Ah. Yun. Ka-idol. <laughs> Kadali mga ka-idol. Kadali. Harap ka sa akin, lay. Tayo ka. Yan. Ti.
Yun mga ka-idol. Ah, ang lakas mga ka-idol, tibay. Lakas. Mga ka-idol, laki. Uy. Mga idol, laki mga ka-idol. Laki mga ka-idol. Laki. Yan mga ka-idol, laki. Yay! Mga ka-idol. Ah. Laki mga ka-idol, oh. Ha. Laki mga ka-idol. Oh, di ba? Ulam na mga ka-idol, ulam. Tanggal natin ito mga ka-idol, tanggal. Patayin natin, patayin. Patayin natin mga ka-idol. Hugasan natin, hugasan. Mga ka-idol, oh. Lamon mga ka-idol, lamon. Lamon ang kain. Lamon. Sabi ko sa ila eh. Makakaulam tayo eh. Agay. Oh, mga ka-idol. Laki. Oh. Off lay, off.
Wala na.
Ha? Ayos mo. Yan mga ka-idol, uwi na tayo mga ka-idol. Isa lang po yung nahuli namin. Dahil tanghali na kasi. Gutom na mga ka-idol. Wala pa siguro din po yung mga balo. Pag tanghali, wala na kasi masyadong mga eh. Bawi na lang tayo sunod mga ka-idol. Hila na namin yung mga buya namin. Ilan mo ano lay, dandahan lang. Yung view, dandahan lang. Yan. Uwi na mga ka-idol. May ulam na ako. Ayos na to yung sa mga ka-idol. Bawi na lang sunod. Tanghali na kasi. Kasi yung balo mga ka-idol, yung gusto nila umaga. Kasi pag umaga, gutom yan sila. Naghahanap talaga ng pagkain. Ay, tanghali na po kasi ako nag-arya. Kaya yun. Buti na lang, nakadali pa lang isang piraso mga ka-idol. Dito na tayo sa tabi mga ka-idol. Let's go na tayo.
Kinalay.